school. Bye. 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 School. school ka na? Oh, Naka na. ka pasok ba, pa ba. na doon. Kiss na. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Kiss ulit ko kay nanay. Babay ka na kay nanay. Kiss, na, nanay. kiss nanay. Oh, bye-bye na. Bye-bye. Oh, na. Dali. Bye, bye set set. Ingat sa school! masipag. ka na kay ate. Ate, mo talaga masipag. mo na masipag. Hindi mo talaga masipag. xong rồi na, đón na, vui na, bye